Dito sa Pilipinas, sadyang mayaman tayo sa mga prutas. At karamihan ng mga ito ay kinakain ng ating mga alagang kambing. Hindi man namin kayang sabihin ang lahat ng prutas na maaari ninyong ipakain. Ang magagawa namin ay sabihan kayo kung safe yung mga karaniwang prutas na itinatanim natin dito sa Pilipinas katulad ng mangga, saging, pinya, niyog, papaya, durian, langka, bayabas, melon at mga citrus katulad ng orange, kalamansi at rambutan. Kung may nalimutan man kami ka-sideline, paki-comment nyo na lang po sa baba para masabihan po namin kayo kung okay.
<laughs> Anong nangyari?
Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Warning muna!
Bago namin isa-isahin ang mga nasabi naming prutas, magwo-warning muna kami ka-sideline. Hindi dahil kayang kainin ng mga kambing ang prutas, ay panay prutas na lang ang ipakakain natin. Tandaan mga ka-sideline, ang tunay na pagkain ng kambing ay damo at legume. Ang prutas ay maiging ipakain lamang paminsan-minsan. Ang sobrang sugar sa diet ng ating mga kambing ay makakasama sa ating mga alaga. Kaya naman, ka-sideline, huwag sosobrahan ang pagpapakain ng prutas.
Mangga,
Mukhang walang problema ang pagpapakain ng mangga. Laman at balat ay kinakain nila. Kapansin-pansin din ka-sideline na hanggang sa pinakabuto ay pinag-aawayan ng mga kambing.
Ayun, nag-aagawan sila, yung nag-aagawan sila, nag-aagawan sila. Asan yung buto? Ay! Nagkagulo na! Nagkagulo na! Ay! <laughs> Ay! Diyos ko po!
Nakadami kang mangga, no? <laughs> Oh, ikaw yung nakadaming mangga, no? Baka sa mukha mo. Sarap.
Saging,
Katulad ng mangga, gustong-gusto din ng kambing ang saging, laman at balat. Ingat lang tayo syempre ka-sidelines sa laki ng isinusubo natin sa ating mga kambing para maiwasan ang choking o pagkabara ng pinapakain natin.
Pinya,
Okay ang pinya ka-sideline, huwag lang ipakain ang balat nito. Yung mga talim kasi ay hindi kaaya-aya at masyado itong fibrous para tunawin ng kambing. Kitang-kita din na pati balat, gusto pa din nila.
Sarap pinya. Sarap ano? Oo, no? Oo. <laughs>
Nyog,
Ang fresh coconut meat at maging yung coconut shavings ay maaaring ipakain sa ating mga kambing. Ang tawag nga dito ka-sideline ay coconut meal.
So, ayan, nakikita niyo po yung paghihirap <laughs> ng ating secretary.
What?
<laughs> Nakikita niyo yung paghihirap niya para lang ma-shoot tong video na to.
At heto pa ang tip mga ka-sideline. Pwede ring ipainom ang tubig ng buko para sa mga batang kambing sa botelya.
Papaya,
Gustong-gusto ng mga kambing ang papaya. Basta hinog, mapabalat o laman. Aalisin lang ang buto ka-sideline at mapait kasi ito.
Durian,
Kung merong mga tao ang hindi nakain ng durian, sa mga kambing naman ay katanggap-tanggap ang durian. Hindi siyempre makakain ng kambing ang balat nito dahil sa tinik.
Langka,
Sa langka naman, para ding durian, kinakain nila ang laman. Kapag inilapag mo naman ng buto, nginunguya din ng kambing para kainin. Medyo may kadalikaduhan ito, syempre, sapagkat pwede silang machoke. So far ka-sideline, wala pa naman kaming nakita pang na-choke na kambing namin.
Bayabas,
Sa bayabas naman, mas malambot ay mas mainam. Pero makakatulong na i-quarter o paliitin ang serving para naman iwas choking.
Melon,
Sa melon naman ka-sideline, balat at laman ay gustong-gusto ng kambing.
citrus,
Sa maaasim na prutas, gusto ng kambing ang balat at laman. Vitamin C pa rin naman ang naibibigay ng citrus katulad ng orange. Sa farm namin ka-sideline, maging ang kalamansi ay kinakain ng mga kambing.
Rambutan,
Ang rambutan ay gustong-gusto ng kambing. Huwag lang isasama ang balat nito at sobrang fibrous. Ang kambing ay sanay sa fiber na nasa damo at legumes, hindi sa mga prutas. Makakatulong din na alisin muna ang buto dahil matigas at hindi makakatulong sa mga kambing natin.
At kung nagtatanong kayo kung pwede ba ang avocado, marami kasing avocado sa tabi-tabi, tama ba ka-sideline?
Huwag na muna ang avocado.
Hindi namin sinasabing hindi kakainin ng kambing ang avocado. Ang problema lang ka-sideline ay may toxin ito na kung tawagin ay persin. Ang persin ay isang natural na fungicide na nakukuha sa avocado leaves, fruits at maging sa balat. Malamang may magsasabing pinapakain nila ang avocado at walang nangyayaring masama. Tama po ka-sideline. Wala naman po talagang makikitang pangitain na nalason nga ang kambing ninyo lalo na kung kaunti lang pinakakain ninyo at maliban dito ang kambing, medyo malaki ang tolerance sa persin. Pero advice pa rin namin ka-sideline hanggat maaari, iwasan na lang. Fruit treats o pampakonsuelo ang pinag-uusapan natin, so kailangan wala tayong pag-aalangan sa pinapakain natin.
May sakitin ka bang kambing?
Ang hirap pagalingin. Warsan Blue to the rescue!
Warsan Blue to the rescue!
Nagpapalakas!
Nagpapatibay resistensya.
Angat sa programang pangkalusugan, umaraw man o bumagyo,
Kaya panalo ka! Sa Warsan Blue tayo!
Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. O di ba? Talaga nga namang feeling special ang mga kambing natin sa mga fruit treats natin. Kaya naman kung meron tayong tira sa mga prutas na nabanggit natin sa video na ito, pwede nating ibigay sa ating mga alaga. But remember mga ka-sideline, huwag po tayong papasobra sa pagbibigay ng fruit treats. Grass at legume pa rin ang tunay na pagkain ng kambing. Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa SAYDLINE.PH. Happy goat farming mga ka-sideline!
Ng bagong kinabukasan sa sideline.